Thank you, Jay.
Kuya, breakfast is ready and I would like to invite your friends to come and join us.
Keifer, yung palad mo!
I'll take that as a yes. Follow me.
Ah, Keegan, si Felix kasi hindi pa siya makakasama sa amin. Hindi pa niya kaya maglakad-lakad.
I'll send the doctor and my butler to come and help him. Let's go.
Excited to eat?
Yes!
Okay ka lang.
Thank you, Jay.
Una na kami, Jay.
Okay. Oh, Yuri. Hindi ka ba sasama sa kanila?
Hindi, dito lang ako. Sasamahan kita.
Ano pala nangyari sa kamay ni Keifer? Bakit may dugo?
May nasabi kasi ako hindi maganda. Kaya yun, pinanggigilan niya yung baso.
Ano sinabi mo?
Wala yun, Jay. Wala yun. Huwag mo na isipin yun. Tara, punta natin si Keegan.
Ilang taon na si Keegan?
fourteen.
Ah, ang bata pa pala niya.
Huwag na huwag mong pagkakatiwalaan yung batang yun.
Bakit?
He's a psychopath.
Ibig sabihin, baliw.
Hindi naman like psycho talaga. He acts like it. Para mas mapadali sa'yo, mas malala pa siya kay Keifer.
Hmm? So may worst version pala si Keifer? Kala ko siya na yung worst sa lahat. Talaga ba?
Oo. Tara, mauna na tayo dun.
Ay, si Felix.
Uy, hindi, okay lang ako dito. Kumain na kayo. Sige lang.
Yes po, ma'am.
Ay, Kuya Butler, kayo na po bahala kay Felix, ha?
Ah, sure.
Salamat po.
Jay, halika dito.
Ang gentleman ang dating niya. Parang di naman worse. Mukha nga siyang good boy version ni Keifer.
Sige po. Aga mo gumising, Kaden, ah.
Shut up! Ay, sungit. Kirin pala ang pangalan niya. Pupusta rin ako kapatid ni Keifer to, mga twenty-five sentimo. Keifer, yung... yung kamay mo.
Huh?
Di ba binigyan mo ko ng panyo para sa sugat dati?
That's not sanitary.
So, hindi pala bakla si Kuya Keifer? He keeps bringing boys instead of girls, so I thought he was gay.
Coming from someone na hindi man lang matignan si Yoshi sa mata. Oh! Speaking of Yoshi, tumawag nga pala siya kagabi. Namiss ka na daw niya kasi.
Sino yung Yoshi?
Yuri's younger sister. Crush ni Kiran.
Shut up! She's not my crush!
Weh!
Parang nakikita ko na yung future ni Kirin. Keifer na Keifer kasi yung dating niya. Sana nga lang di siya maging kumag or ulupong kagaya ng kuya niya. Siya nga pala, anong oras na?
It's nine fifty-eight.
nine fifty-eight. Thank you. Uwi na siguro ako pagkatapos kumain.
Bakit? May lakad ka ba, Jay?
Ah, wala. Hindi kasi alam ni Kuya Angelo hindi ako umuwi. Baka hanapin ako.
Angelo knows you're here.
Alam ni Kuya?
Tinawagan namin siya kagabi. In-explain namin sa kanya kung ano nangyari. Kaya huwag ka na mag-alala, Jay.
Ano sinabi niyo?
So, you have an older brother?
Ah, hindi. Pinsan ko. Mas matanda sa akin kaya kuya pa rin.
Oh, really?
Hmm.
What's his name?
Kuya Angelo. Michael Angelo Fernandez.
Pinsan mo si Boss?
Boss? Kilala mo si Kuya?
Yan ang tawag sa kanya ni Yuri and Kuya Keifer. Hindi mo ba alam? Dati silang palaging makakasama eh.
Keegan?
Oh, sorry. I keep asking questions.
Okay lang.
Ah, Kiran! May tumatawag, oh. Hi, Yoshi! Gusto mo kausapin?
Oh, ano Kiran? Si Yoshi talaga. Oh, kinikilig siya.
Ay Ano?
Oh, namumula na siya.
Joke lang.
Stop it!
Oh.